Okay, good evening mga bay. Kumusta naman ang araw nyo sa maghapon?
Mm?
Sa mga balita na walang katapusan. Siraan dito, siraan doon. Grabe talaga, lumalala. Lumalala ang labanan ngayon sa politika dahil malapit na ang eleksyon. At ngayon naman, mayroon tayo na naman pag-uusapan. O nga pala, bago ang lahat, ako nga pala si ebalita by. Huwag niyong kalimutan, ebalita by. Kung bago ka lang dito, wait lang, may umubo eh. Kung bago ka lang dito sa ating channel, uh, subscribe na para palagi updated sa mga video natin. Ito nga, may pag-uusapan tayo ngayon dahil matapos ang banat ni P R R D kay Bongbong Marcos. Ito, isang araw lang ang pagitan, may bumanat na naman kay Vice President Sara Duterte. Parang gumanti ba?
Mm?
Gumanti, kaya sasakit na naman ang ulo ng mga Duterte na to pag napanood nila. Dahil nagsalita ang isang dating tauhan daw, parang membro ng Death Squad. Ngayon, ang tinuturo niya ngayon ay itong si V P Sara Duterte. Kaya ito, panoorin natin para hindi tayo maligaw tapos saka tayo magbigay ng reaksyon.
Pareho nang nahaharap ngayon sa kontrobersya ang dalawang pinakamatataas na lider ng bansa matapos ang akusasyon kaugnay sa iligal na droga laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Si Vice President Sara Duterte naman inakusahang nagpasimula ng Oplan Tokhang nung siya ay mayor pa ng Davao City.
Inilahad yan ng nagpakilalang dating miyembro ng Davao Death Squad sa pre-trial investigation ng International Criminal Court.
Dawit din sa mga alegasyon ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy at ilang nakaupong senador. At yan po ang tinutukan ni Salima Refran.
Panawagan ko so, so po sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mag-ingat
Po at uh, huwag po magkumpiyansa talaga sa halimaw ng Davao na si Rodrigo Roa Duterte at yan,
po at uh,
allegedly Vice President Sara Tambaloslos Duterte. Mga traidor po itong mga ito.
Yeah. Panawagan niya kay, nanawagan siya kay Bongbong Marcos na mag-ingat daw sa mga Duterte. <laughs> Bakit? Ba't naman mag-iingat eh, presidente yun. Ang daming bodyguard nun. Ano ko ba? Siguro ang tinutukoy niya dito eh, parang huwag magtitiwala, parang ganun, di ba? Parang ganun ang gusto niya palabasin. Kaya,
uh, huwag po magkumpiyansa talaga sa halimaw ng Davao na si Rodrigo Roa Duterte at yan,
anong at yan? Tuloy mo, anong at yan?
allegedly Vice President Sara Tambaloslos Duterte. Mga traidor po itong mga ito at
Teka lang. <laughs> Natawa ako doon sa Tambaloslos. Hindi naman Tambaloslos si Sara. Ano ko ba? Ang nagpauso nga niya ng Tambaloslos, mga Duterte. <laughs> Tuloy natin. Natatawa lang kasi ako.
Babala yan ng dating pulis na nagpakilala ring miyembro ng orihinal na Davao Death Squad na si Arturo LASCANAS sa gitna ng mga birada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Humarap si LASCANAS sa media mula sa di binanggit na lugar sa labas ng bansa kung saan natapos na ang
Natapos ng ano,
pre-trial investigation sa kanya ng International Criminal Court Office of the Prosecutor. one hundred eighty-six pages daw ang kanyang affidavit at may binigay pang notebook na naglalaman ng lahat ng nalalaman niya sa mga pagpatay na iniutos umano ng dating Pangulong Duterte, maging mga alegasyon laban sa mga anak nitong sina Vice President Sara at Congressman Pulong Duterte.
tinanggap ito ng uh, Office of the Prosecutor as exhibit. Kaya meron akong mga Mga graph na ginawa ko about uh, the delays in uh, in uh, nine, in uh, anti-crime uh, task force, Heinous Crime Task Force, and nung naging mayor, ang naging uh, mayor si Sara Duterte.
Ayon kay LASCANAS, kasunod ng mga pag-usisa ng media sa mga riding in tandem sa Davao
Riding tandem sa Davao. Tuloy mo.
City na pumapatay noon at walang nag-iimbestiga, nilikha ni Sara Duterte nang siya nang naging Davao City Mayor ang Oplan Tokhang.
Siya nga ang ano eh, pasimuno nitong Oplan Tokhang eh. Nung uh, nakaupo siya as a mayor noong twenty twelve, pinapuwit niya si Bato de la Rosa as Chief of Police ng Davao City. Sinabi sa akin ni Bato de la Rosa na nag-craft sila ng uh, panibago ngayong uh, extrajudicial killing na campaign against illegal drug, in which is Tok-Tok Hangyo, meaning Tokhang, mga target personalities illegal drug, labi na ang mga, lalo pa ang mga gumagamit ng shabu at saka nagbibinta. Sabi niya, kinapa ninyo
Sabi niya, sabi niya ano,
unya, ilubong ninyo ang target para ang kaso, missing person lang.
Tinanong si LASCANAS kung ilan sa tingin niyang napatay sa Tokhang sa Davao noon.
Sa Laon Quarry lang po, sa estimation ko lang, meron pong mga more or
mura no.
less three thousand.
Ilan?
Pero ang total damage o napatay sa Davao City, yung nakita at saka yung missing, more or less ten thousand.
Hiwalay pa raw yan sa
Grabe naman, ten thousand. ten thousand.
Patay sa pinalawak na tokhang kinalaunan.
Separate from Metro Manila. May nag-imbestigar ba dito? Wala. Nag-imbestigar ba yan? Si uh, Vice President Tambaloslos Sara? No.
<laughs> Ang kulit. Ang kulit mo, hindi nga tambaloslos si Sara. Ang tambaloslos, yung mga congressman, yung gustong ano, yung P I, yun yung tambaloslos.
Sinisikap ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Vice President Duterte sa mga sinabi ni LASCANAS. Pero nauna na siyang nagsabi na ni minsan daw ay hindi naiugnay ang kanyang pangalan sa umano'y Davao Death Squad sa mga taon na nagsilbi siyang Vice Mayor at Mayor ng Davao City. Pero nang mahalal daw siya bilang bise, bigla na lang daw nagkaroon ng testigo laban sa kanya at kasama na siya sa mga akusado sa I C C. Sabi niya, hindi niya kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya niyang gawin. Handa raw siyang harapin ang anumang akusasyon laban sa kanya, pero haharap lamang siya sa isang Pilipinong hukom at sa Pilipinong korte lamang. Dagdag alegasyon naman ni LASCANAS kay dating Pangulong Duterte, may hawak umano itong mga shabu laboratory sa Davao Region.
Niloloko mo mga Pilipino. Anong ginawa mo? Drug war? Anong drug war? Ikaw ang drug lord. Pinapapatay niya sa grupo namin ni People Bin Laud yung eleven Chinese workers in Kimes ng Davao Shabu Laboratory at ng Barangay Obrero. Si Mayor Duterte naman ang in charge dito sa Southern uh, Mindanao, dito sa mga Shabu Laboratory na may
Ang koleksyon raw ng baril ng dating Pangulo, hindi lang daw nasa tatlong daan.
ang ganung koleksyon ni Mayor Duterte during my time, more than one thousand. Igaling ko ito kay Quiboloy. Kung magbiyahe si Quiboloy, dala yung eroplano ni Duterte sa Amerika, nagdala yan ng mga spare parts, silencer, mga bala, ano pa yan, mga parts.
Sinisikap din ng G M A Integrated News sa makuha ang panig ni dating Pangulong Duterte, pero dati na rin niyang tinatanggi ang alegasyong meron siyang shabu laboratory. Kaugnay naman sa alegasyong marami siyang baril.
Wala akong baril sa bahay na hindi rehistrado. Collector's item man yan, it's allowed by law. How can you use it against me When the practice of giving a collector's license is allowed by law.
Dinawit rin ni LASCANAS sina Senador Bato de la Rosa na Davao City Police Chief noon at Senador Bong Go na longtime aide ng dating mayor at dating Pangulong Duterte. Kabilang daw sila sa mga nagbibigay ng utos sa Davao Death Squad.
Para for sure na ang mga death squad, kumukuha si Bong Go ng personal identification data dito kay Mister De Guzman ng Land Transportation Office of Davao City. Ito kumpleto po sa detalye kung saan nakatira ang target, anong sasakyan ang gamit niya, at uh, anong kulay ang sasakyan.
Sige, go siya, pabaya mo niya siya, mag-alis siya na mag-alis. Basta malinis ang konsensya ko, sabi mo, bahala siya sa buhay.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Go, Quiboloy at iba pang mga pinangalanan ni LASCANAS. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, Nakatutok, twenty-four Oras.
Ayun nga yung mga banat ni LASCANAS. Kung sino-sino na lang mga pinagtututuro. <laughs> Mukhang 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 uubusin nila yung mukhang uubusin nila yung mga Duterte ah. Ibang klase ito sila LASCANAS. Ang uh, nakapagtataka dito, tam, eh bakit nung mayor pa, vice mayor, mayor, si V P Sara Duterte, bakit hindi kayo naglabasan? Di ba? Dahil ba hindi pa ano, hindi pa national. Eh ngayon vice presidente na, nagsipaglabasan na kayo. Eh kung kung totoo man yun yung mga pinagsasabi nyo, eh LASCANAS, eh di abangan na lang namin mga meron kung talaga bang totoo yan eh. Di ba? Pero dapat ano, korte, hindi yung publicity, pang paninira, pang ganon, di ba? Ibang klase itong mga ano na to, LASCANAS. Talagang paniniwalaan ko kung talagang member ka ng ano, Death Squad, paniniwalaan ka talaga ng <laughs> investigador.
Ano pa kung sasamahan mo ng konting drama. Ayan ako. Sige, LASCANAS, abangan na lang namin kung talaga bang totoo yung mga pinagsasabi mo.